Hello mga kapatid, uh, ito ang inyong kapatid si Pastor King, and let us talk about something very important today. Siguro sa mga panahong ito, lahat tayo ay merong utang. Pero siguro hindi lahat ng tao ay nagbabayad. Alam niyo ba na ang pagbabayad ng utang ay isa sa mga utos ng ating Panginoon? And kung hindi tayo nagbabayad ng utang, it can mean that we are not taking care of the Lord's blessings. We are not good stewards of the Lord's blessings. Ibig sabihin po, kung gusto natin maging good stewards ng mga blessings ng Panginoon, we have to pay first the things that we need to pay. No, kung meron tayong mga Biblia, pwede po nating basahin sa Proverbs three, twenty-seven to twenty-eight. Sabi niya dito, do not withhold good from those to whom it is due, when it is in your power to do it. Do not say to your neighbor, go and come again. Tomorrow I will give it, when you have it with you. Ibig sabihin, di natin pwedeng sabihin sa mga taong yung sinisingil yung utang natin na bukas na lang po, pwede ba? Kung meron na talaga tayong pambayad. You know, when the Lord has blessed us to pay, we should pay. When the Lord has blessed us to give, we should give. Di ba klarong-klaro po dito, do not withhold good from those to whom it is due. Di ba? Meron mga tao na yung pinahiram nilang pera o kaya yung pinahiram nilang bagay, ibigay lang din yun ng Diyos sa kanila, di ba? But they were too kind, too generous to let you borrow it. But now that God has blessed you too, it is time to return. Okay? So, kung hindi tayo nagbabayad ng utang na pinagpala naman tayo ng Panginoon, ibig sabihin po nun, hindi tayo good stewards ng mga biyaya ng Diyos. Na if we truly want to obey Him, mga kapatid, kailangan magbayad ng utang. Maraming salamat po sa pakikinig. If you like this video, please click like and subscribe at i-share niyo po sa ating mga kapatid. God bless you.